Kakaiba rin ano ho, yung mga taong nananawagan ng kapayapaan at pagkakaisa. Alam natin kung sino yung mga yon. Kung tutuusin naman kasi talaga, wala namang malaking gulo. Yan po ang madalas kong sabihin eh. So ano po bang pagkakaisa at kapayapaan ang gusto niyo? Gusto niyong kapayapaan siguro ay yung tipong, oh, bumaba ka na dyan, PBBM, ipalit na si Sara Duterte. Mamayapa na ang nasa Malacanang. Yun ata ang gusto nitong mga ito eh. Yun ata yung kapayapaan na hinihiling nitong mga to. <laughs> Pero yung kapayapaan at katahimikan ng ating bansa, matagal na pong achieved yung ganyang hiling ng mga kababayan natin. Matahimik po. Mapayapa po ang ating pamumuhay. Mapayapa po ang ating bansa. Maraming mga magagandang bagay na nangyayari para sa mga kababayan natin, para sa welfare ng ating bansa. At totoo na naandyan itong mga Duterte, si Sara Duterte na panggulo. Pero wala naman yan. Kayang-kaya yan ng nasa o ng administrasyong ito. Ulitin ko yun pong mga nananawagan ng kapayapaan at katahimikan ng ating bansa. Iba naman talagang kapayapaan ang gusto ng mga yan. At pero eto nga, kapayapaan, pagkakaisa ang gusto. Pero yung mga nanggagaling sa kanilang bibig ay tila ba pagbabanta. At sila po yung naghihikayat sa mga kababayan natin para tayo'y mabuwag. O di ba napaka-ironic? Si Harry Roque nananawagan ng pagkakaisa. Pero may pagbabanta dahil hindi naman daw tinugunan, hindi daw pinakinggan ng nasa Malacanang ang hiling ng INC rally. Kaya mas delikado daw ang susunod na rally. Mas magugulat daw ang Malacanang sa isi-stage na or ilulunsad na rally sa January 25. Ngayon naman po, etong si Digong, ayan, ganito ang gusto niya. Pumalag na daw kayong lahat. Hinihimok niya kasi yung mga nasa gobyerno na pumalag na daw sa nangyayaring korupsyon kung ayaw madamay sa posibleng mangyaring kaguluhan. <laughs> Kakaiba, no? Kahapon ang statement na itong damuhong ito, magkaisa. Kailangan daw ipakita sa buong mundo na tayong mga Filipinos ay peace-loving. Ganyan na ganyan din po etong sa Sara Duterte. At ngayon naman, kaguluhan ang mukhang gustong mangyari na itong si Digong. Yan, may babala siya sa gobyerno na maaaring sila ang unahin kung sakaling magkaroon ng kudeta daw. Oh, dahil sa lumalalang korupsyon sa ating bansa. <laughs> <laughs> Ang lala daw ng corruption. Ganon. Kakaiba, no? Yung mga nakikita niyo po ay mga sarili niyo. Yung ibinabato niyo po sa mga nasa gobyerno ngayon ay inyong-inyo. Kayong-kayo yan. Ayon sa kanya, ay mas mabuti na nga daw na ipakita ng mga nasa gobyerno na sila ay totoong Pilipino at hindi papayag na maging sunod-sunuran sa mga kurakot na leader. Pakita daw yung totoong pagiging Pilipino natin, ha? Yan po ang panawagan natin si Digong. Talaga po ba, Mr. Duterte, na kayo ay nagpaka-Pilipino? Hmm? Kayo ng mga alipores nyo? Talaga lang po na pro-Philippines kayo? Parang may mali, parang hindi naman totoo yan, di ba? So ayan, ulitin ko ha, nagbabanta, may kaguluhan na pwedeng mangyari, madadamay yung mga nasa gobyerno. Yan po ngayon ang statement ni Digong. Matapos manawagan ng pagkakaisa, matapos ipangalandakan na kuno ay peace-loving ang mga kababayan natin, totoo, peace-loving. Kaya hindi mangyayari itong kaguluhan na ito. Siguro, sa circle niyo, Ninyong mga Duterte, siguro may malaki talagang nagbabantang kaguluhan. <laughs> Pero, inyo yon. Good luck.